Bumili si Idol, mga guys, no, na mamahalin ng mga pisa-pisa kasi nga daw magbubuo kami ng bike na gagamitin niya pakadto sa may Sunset Boulevard bala, oh. <laughs> Lantawa bala ang iya itsura nung nabuo ko na, nami-nami sa, dali lang ha, itakod ko na yung crankset bala para makita ninyo, lantawa, lantawa, lantawa na, yan ay pota. Nami-nami ang tsura sang animal ya. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no, maayong adlaw, eh, dito na, oh, nagkalalabot na ang mga pisa-pisa ni Idol. Bala, ipakita ko muna sa inyo, mga guys, no, bago natin buuhin kasi nga pag hindi nyo ito makita, baka sabihin ninyo, "Ate, edit naman." <laughs> Pati mga guys, ito ngani, mga guys, oh. Ang hub pala ni Idol, mga guys, no, ay Race Space. Oo, alam nyo naman siguro yung presyo niyan. Tapos magkakabit din tayo ng dropper post. Oh, lantawa ba? Yun po, tapax pang iya dropper post, mga guys. Tapos ang iya nga front shock, oh, siyempre, ati, Fox na iya, mga guys. Eh, orange, ah. Lantawa bala, no, grabe. Ang bilis ni, hindi lang manami, oh. <laughs> Ayun, pota.
Gago!
Tapos pala, mga guys, no, ang iya nga group set, itatakod natin mamaya. Siyempre, SRAM GX yan, mga guys. And then, ito na ang frame niya pala, mga guys. So, ID Bell na pulsos. Baka nami-nami sa setup ya. O, carbon ito, mga guys, ha. Baka ano sabihin ninyo, baka sabihin nyo karton. <laughs> Tapos, syempre, mga guys, no, ang rim natin, DT Swiss na 391 para nami-nami gid ang iya nga pormahan. Oo, mga guys, syempre, para madali ang aton nga obra. Ari na, magbubuo na tayo ng rim set niya. So, bali, magtu-tubeless tayo, mga guys, ha. So, ito na pala yung guma niya. O, nga mahal-mahal yun, pota. <laughs> Kadamo gid gini ko ta kwarta ang tag-iya sini bala. Shout out gali sa kay Idol, no, hindi siya magpakilala kay nauya sa abaw. <laughs> Amo ni mga pisa-pisa mo, nauya ka pa, abaw, linti. Putaon na nga, mga guys, ang ano, papadanlog, kag itakod ang cog. Siyempre, mga guys, hindi ta lipatan ang iya gali nga tubeless valve sa pagtuhog-tuhog kasi nga, ati, maglalagay na tayo ng Yakult. Oh, baw kanami sang Yakult niya, oh, kamahal pa sang Yakult sang animal. <laughs>
Wow!
Siyempre, mga guys, no, dahil nabuo na natin ang kanyang wheel set, no, eto na. Ay, takod na natin yung likurang gulong-gulong. And then, ilalagay na natin ang iyang Fox 34. Yun di puta, ang presyo sini. Galupok, oo, daw sungad bala sang galibak sa imo, abaw. <laughs>
Gago!
So, nakita nyo naman siguro, mga guys, no, nakaunay sa amon ang pizza nga pila ka karton nung ibakal ni Boss man. Namit-namit, shout out kay Boss gali sa paglibre sa amon sa Alberto's nga pizza na.
Sana
<laughs> Ay, dali lang bala bago matapos pala, mga guys, ang videong ito, no. Shout out pala, mga guys, no, sa QL Bike Shop and RTWs dira sa may Guimbal. Baw, thank you so much, idol, ha. So, balik na ta sa aton nga obra, mga guys, no. Ito na, nagtakod na si Bunso, mga guys, no, ang rear derailleur. Tapos ako naman dito, siyempre, nagplastar ko sa internal cable, eh. Kay ang iya nga preno, ang baratuhon lang na bala, abaw. <laughs> Pati, mga guys, ha, presyo, guys, ang preno yan, eh, hindi ko na paghambal, ah. Galain buot ko. <laughs> Gago! Ay, ambot na lang gid, ah. So, ito na ngani, mga guys, naplastar na ni Bunso ang iya nga crankset. Ako naman dito, natapos ko na rin sa pagsuok-suok ang kanyang kable sa preno. So, bali, sinunod ko naman yung dropper post niya na Pax din. Yun di puta, grabe gid niya mga presyo sang mga pisa-pisa ni Idol bala. So, by the way, mga guys, no, pakilala ko sa inyo gali ang amigo ko nagtambay, este naghapit didri, oh. Kag syempre, mga okray sa, shoutout gali kay Gia Lagusta, baw to, alo gali pirmi sa may dalan na, dadala sa sang helmet, abot gid yung motor-motor sa bawa. <laughs> Ay, ito na ngani, mga guys, so balik na tayo dito sa ako inubra. Baw, nami-nami na natapos na gid man ang bike ni Idol bala. Baw, thank you so much gid sa panood ninyo sa aking video. Sana'y na-enjoy kayo. Kay na-enjoy man ako. Baw, ikaw bala man hindi makabuild sini nga bike. No, yun di pota. Ba, yun di pota. Ay, yun di pota gid. <laughs> Paalam!